Bago umuwi sa Pilipinas ay nakihalubilo muna si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga Pinoy sa Czech Republic. Dito ay muling kinilala ng Pangulo ang kapabilidad ng mga O F W at ang ambag nila sa ekonomiya ng Pilipinas. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Nagtapos ang tatlong araw na state visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Czech Republic sa pakikipagkita sa mga kababayan nating O F W. Mainit na sinalubong ang Pangulo ng Filipino community. Dito ipinaabot ng Pangulo ang kanyang pagpupugay sa mga O F W dahil sa kanilang sipag at tiyaga para maging in-demand ang mga Pinoy hindi lamang sa Czechia, kundi pati na rin sa ibang panig ng mundo.
Pag nakausap ko ang mga leader, lahat sinasabi, pwede ka magpadala pa ng tao rito sa Saudi Arabia, sa U A E, lahat, sa Dubai. Lahat, ganun pare-pareho ang naririnig ko. At kaya nga, eh bakit naman? Bakit kaya ganun? Dahil nga, ang ganda ng inyong performance, pinaghahang, kinahahangaan kayo ng uh, inyong mga kasama. At bukod pa sa paghahanga, ay napamahal na sa inyo. Dahil masyado raw mabait ang Pinoy.
Kinilala rin ng Pangulo ang mga Filipino migrant workers sa kanilang mga ambag sa ekonomiya ng Pilipinas. Kasabay ang pagtiyak ng pamahalaan na maprotektahan ang kanilang karapatan at maitaguyod ang kanilang kapakanan. Yan ay sa pamamagitan ng pagbuo ng mga programa na mapapakinabangan ng mga O F W.
Para maiangat ang estado ng inyong mga pamilya sa, pamil- sa Pilipinas, kasama na ang buong bansa. Ako at ang ating mga kasamahan sa kabinete ay patuloy na nagpupursige na iahon ang ating bansa. Ito ang pangako ng bagong Pilipinas.
Binigyang diin din ng punong ehekutibo ang kanyang commitment para bigyan ng mga Pilipino ng isang mapagkakatiwalaan at maaasahang gobyerno.
Pinagbubuti namin ang aming serbisyo alang-alang po sa inyo at alang-alang sa masaganang kinabukasan ng bawat isang Pilipino. At sa pagsapit ng two thousand twenty-five, hangad kong matupad ang pangarap natin na maging upper middle income or high income economy. Ipinapangako ko po sa inyo na sisikapin pa natin na lalong pagandahin at palaguin ang ating ekonomiya dahil ito ay karapatan ng bawat Pilipino.
Kasabay nito, hinimok niya mga Filipino sa Czech Republic na ipromote ang Pilipinas para mapalakas ang turismo.
Kapag magbalikbayan kayo, pag uuwi kayo at bibisita kayo, Pasko, may kasal o kung ano man, may graduation, basta't may event, magsama kayo ng tiga rito para makita nila na napakasaya sa Pilipinas at uh, maikwento nila sa mga kaibigan nila. Dahil uh, alam naman natin, madaling ipagmalaki ang Pilipinas eh. Napakadaling, napakaganda ng mga ng Pilipinas at ibang klase ang Pinoy.
Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.